Effective today, all POGOs are banned.
Umani ng standing ovation at masigabong palakpakan ang Pangulo matapos marinig ng mga nasa plenaryo ng Batasang Pambansa ang posisyon ng Pangulo kaugnay sa mainit na usapin sa mga POGO sa bansa. Tugon daw ito ng Pangulo sa panawagan ng maraming Pilipino matapos matuklasan na nagiging pugad ang ilang POGO sa maraming iligal na aktibidad at krimen.
At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga POGO. Disguising as legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa.
Inuutos na rin ng Pangulo sa Philippine Amusement and Gaming Corporation ng PAGCOR ang pagpapatigil sa operasyon ng lahat ng POGO sa bansa.
I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year.
Ang pagpapasara sa mga POGO ay nangangahulugan naman ng kawalang trabaho para sa ilang Pilipino. Kaya naman ipinag-utos din ng Pangulo sa Department of Labor and Employment o DOLE na tulungan ang mga maapektuhan.
The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced.
Pinuri ng maraming mambabatas ang desisyon ng Pangulo. Isa na rito si Senator Risa Hontiveros na siyang nangunguna sa pagdinig ng Senado kaugnay sa mga iligal na POGO. Noong una, nag-alala raw siya na hindi na babanggitin ng Pangulo ang tungkol dito. Kaya naman labis daw siyang natuwa sa sorpresang anunsyo ng Pangulo.
Babae at bata na nagsumbong, sa mga whistleblower na nagsumbong. Ito, importanteng tagumpay para sa bayan yan, lalo
Dahil sa naging pahayag ng Pangulo, lampas pa raw sa one hundred percent ang gradong ibinigay ni Senator Win Gatchalian kay P B B M.
Ang bibigay ko, one hundred and one percent.
Because of?
Because of the banning of POGO. At uh, sabi ko nga, para sa akin, sa lahat ng speeches na narinig ko, ito yung pinaka-decisive.
Sa bahagi naman ng PAGCOR, sa pamumuno ni Chairman Alejandro Tengco, tatalima raw sila sa utos ni P B B M.
Pagsapit ng twenty twenty-five, eh, gagawin natin ang lahat na magagawa para wala nang mag-ooperate na Internet gaming license.
Samantala, sa talumpati ng Pangulo, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagtutulungan ng lahat ng sektor kasama ang mga mamamayan upang tuluyan ang masugpo ang POGO at iba pang uri ng krimen sa bansa.
To solve all the problems that we have been suffering under, all officials, law enforcers, workers in government, and most of all, the citizenry, must always be vigilant, principled, and think of the health of the nation.
Jennifer Salenga, C L T V thirty-six News.